Guide é o Estacionamento.
Yun. Hello, hello mga kasimple. Andito na naman tayo, um, Kuya Sim T V. Guys, so bagong game, bagong laro, Supermarket Simulator. Ayan, so lalaroin na natin siya first time. Gagawin din natin yung hundred day challenge, kagaya ng sa T C G Card Shop Simulator. So new game tayo, tignan natin yung itsura. Yes, so yun no. Ito na guys, yung pangalawang series natin sa YouTube channel natin. Ayan. So ito yung itsura niya. Um, sa atin ba to? So may trash can din tayo. Katulad nung sa T C G Card Shop Simulator. And so far okay yung graphics niya, no? May mga sasakyan. Ayan, pwede tayo magpabangga. Okay. Tapos wala pa akong nakikitang tao. May tao ba? Ayun, meron. So guys, ito yung shop natin. Sobrang liit niya. Grabe. Ito na ba yung supermarket natin? Wala man lang kalaman-laman. Um, perform checkouts twenty-five. So ito yung sa checkout natin. Um, e. Ah, pwede natin isara. Pwede natin isara to. Checkout close. Um, letter E. Okay. Interact. Wala pa naman. Tapos, skip yan. Okay. Yan yung tsura niya. Guys, ang liit lang oh. Tingnan nyo. Ito lang yung supermarket. Ito na yung supermarket natin. Parang hindi pa ano, hindi pa ganun. Parang mas malaki pa yung kwarto ko. <laughs> Grabe, ang liit. Okay. So, tab. Um, okay. So, wala yung tab natin. Nakalock to. None. Okay. Computer siguro. So, guys, oh, nandito tayo sa computer, no? Dito tayo mamimili. Nandito yung market. Yun, oh, ang ganda. Ito pala, guys, oh. Meron tayong cereal, um, tinapay, flour, oil, pasta, tsaka ano, um, sugar, powdered sugar. So, ito lang yung mabibili natin. Ito lang din yung mabibenta natin. fifty bucks lang. fifty lang yung ano natin, pera natin. Magkano ba to? thirty-five. Ano to? eleven? Paano natin mabibili lahat to?
Check lang muna natin yung mga ano. Sa furnitures naman, mga fridge, um, shelf, freezer, checkout, checkout counter, uh, mirrored, small unit rack, spotlight, tall rack. May self-checkout counter din, okay. Tapos, category sign, okay. Speaker, okay. So, yun yung mga nandito sa furnitures natin. Sa paints naman, wala pa. Floor, wala rin. Tools, tablet, one hundred fifty. Ano natin mabibili yan? Sa management, tignan natin na. Okay, may mga product license din. Kagaya nung sa T C G card shop na may license din. So, kailangan mong bilhin to two hundred para makapagbenta ka nitong mga to. Marami. Ang dami. Marami guys, no? Marami to. Sa bills naman, wala, wala pa tayong makakita. Section two, growth. Uh, purchase this section to expand your supermarket. So, ito yung mga expansion natin. Kapag may pera na tayo, pwede natin palakihin yung store. Um, required store level, uh, level four. Hiring naman, yun, pwede tayo mag-hire ng cashier, no? Saka ng taga-restock. Okay, hanggang anim. Sa cashier hanggang anim din, okay. Storage naman, eight hundred. Grabe, ang mahal ah. Tapos, customization wala. Okay. Ano pa? Bank. Bangko. Uy. Okay, pwede tayo mag-loan pala eh. Ano to? seven fifty. Magkano yung pinakamalaki? seven fifty pa rin? Ah, okay. Kung kailan mo babayaran ito, five days lang. Hmm. Ito na lang. twenty-five days, seven hundred fifty magiging nine hundred thirty-seven yung utang. May daily interest na one percent. Okay, sige. Take na natin to guys. Kailangan natin ng pera para makabili nung ano. Check lang natin sa pricing. Sa pricing guys, uh, nandito lahat, no? Choki, Choki Pick, um, sliced bread, flour, oil, pasta, tsaka suso. Okay. Sige, lagyan muna natin ng pwede, pwede natin pwede natin lagyan dito. Um, ang presyo niya, market price five point nine eight. Gawin natin um, six point siguro six point ten. Ayan. six, six point ten. Dito naman three point nine six, gawin natin four point ten din. Dito three point seven one, gawin natin three point nine nine. four fifty, gawin natin four point nine nine. Masyadong mahal. Uh, four point seven five lang. Pwede na yan. three point twelve, gawin natin three point thirty-five. Dito naman four point eight three, gawin natin four, hindi. Gawin na lang natin five point ten yan. Okay. Yan, so pwede na tayo mamili. Bili na tayo nito, tigda dalawa. Bili tayo ng tigda dalawa. Okay. Ayan. Bili na natin yan. Ano pang meron? Music player. Um, you don't have any speaker. Okay. Meron bang mabibili? Ito meron. Kaso two fifty, no? Sige, bilhin nga natin. Bilhin na rin natin to. Nako, curious ako dun sa speaker. Uh, ito na yung mga pinamili natin, no? Ito yung speaker. Saan kaya natin pwedeng ilagay ito? Dito sa taas, okay. Dito na lang natin ilagay ah, dito sa gitna. Yan. Tingnan natin kung gagana. Yun, oh, may music na. Um, hinaan lang natin siguro. Play. Yan. Yun. Okay yung ambience. Kailangan natin music para may panghatak. Ganyan ginagawa ng mga tindahan. Okay. Tingnan. Mag-refill muna tayo bago natin buksan. Ayan, may price na. Okay ito. Mas okay yung basuran ba natin? Ayan. Mas okay dito. Mas okay dito kasi sa computer pwede mo nang lagyan ng mga price para kung sakaling ano, kung sakaling May mga customer na pumasok. Hindi na maulit yung nangyari sa ano natin. Nangyari sa card simulator natin na kumukuha agad sila ng product kahit hindi pa ano nalagyan ng price. Malulugi ka kasi dun. Ilang beses tayo nalugi dun eh, no? Ayos to. Parang mas okay yung ano nito, itsura nito kaysa dun sa ano, sa card shop simulator. Yun. Pwede na ba tayo mag-open? Lagay muna natin lahat. Ito. Ito yung Choki Pick. Parang ano to guys, no? Coco Crunch. Ayan. May Coco Crunch tayong tinda. Ano pa? Choco Pick. Ito sugar. Ito yung sugar na ano to? Susu. Okay. Open na natin. Kompleto na yung paninda natin eh. Ayan. Anim lang yun eh. Yun. Ma'am! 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 Ma'am, ang ganda mo ma'am ah. Ma'am, gusto mo ng ano namin? Freebies? May ano, pre-taste kami ma'am. Ma'am, pre-taste doon. Oh, pasok ko. Ayun na ma'am. Yun, may pumasok. Yun, meron na tayong customer. Hi ma'am. Ma'am, pre-taste yan ma'am. I mean, hindi pala pre-taste. Uh, may discount agad. Naka ten percent off lahat ng tinda namin. Yun, ten percent ma'am. Dahil kaka-open lang natin, meron tayong ten percent discount. Yun, no. Nakadress si ma'am. Ay, ma'am. Mukha ni Katy Perry. Katy Perry. Magkano yun? Cash? Um, one hundred back. Nagpapapalit lang si ate. ninety point nine one, no? Um, ten, tapos five, tapos one. Yan. Thank you, ma'am. Balik ka, ma'am, ah. Ma'am, ito may discount to five percent lang, ah. Yun, tapos may extra na ten percent pag gumamit ng card. So, bali point fifty-five lang yan. Ay, hindi pwede, ma'am. Hindi sakop ng discount yung ano. Pag naka-video. Video to, no? Credit card pala. Okay, thank you, ma'am.
Um, isang pasta. Ma'am, cash tayo, ma'am. Pag cash tayo, may discount, ma'am. Bibigyan kita ng ten percent discount. Sir, dahil kaka-open lang ng tindahan natin, sir, meron tayong discount, ha. Yun, cash. Uh, bibigyan kita ng discount, sir. Um, magkano yan? Bigyan kita ng ano, sir. ten, ayan. Sobrahan natin ang sukli mo. Yun. Balik ka, sir, ha. May ten percent. Pag cash yung ano binayad sa atin, guys, bibigyan natin ng ano, ng discount. Ayan si ate. Um, sukli niya, one fifteen. Bigyan natin yan ng one twenty-five. Yan, ma'am. May ten cents ka, ma'am, na ano, freebies yan. Pagkakataon nyo na, ma'am. Ma'am, sabi ko cash eh. Sabi ko cash. Para may discount eh. Ayaw nyo, ma'am eh. Sayang, oh. May discount ka sana, ma'am. Pasok lang sa. Pasok lang, sir. Sir, yan. Pasok, pasok. Yan. Sugar, suso. Um, um, throw. Uh, R. Hindi pwedeng yun. Tapon na natin, baka sabihin makalat tayo eh. Hello, ma'am. Hello, sir. Ma'am, pag may cash, ah, ayan, cash. Bibigyan kita ng discount, ma'am. Ayan, bigyan kita ng five cents. Ayan, dahil may yun. Tama yun, sir. Bumalik si sir, oh. Nagbayad ng cash. Magkano to? Ayan, bigyan kita ng ten percent. Hmm, thank you, sir. Ma'am, cash. Ayan. Bibigyan kita ng discount dahil nag-cash ka. Bigyan kita ng five cents. Ayan. Thank you, madam. Yun. <laughs> Dahil kakabukas lang natin, bigyan natin sila ng mga discount. Eh, sir. Sir. Sabi ko, sir, wag yan. Sabi ko, cash lang. Wala ka, hindi kita mabibigyan ng discount niyan. Bahala ka dyan, sir. Ito, ma'am. Ma'am Katy Perry. Pag may cash ka dyan, bibigyan kita ng discount. Ngayon lang to, first day. Bukas, wala na yan. Yan. five cents, ma'am. Thank you. Okay, meron na tayong cash. four hundred forty-four. Ang dami na natin pera, oh. four hundred forty-four na na tayo. Ang dami naman natin benta agad. Ay, hindi. Nangutang pala tayo.
Yun. Ma'am, cash ba yung pera mo, ma'am? Pag cash yan, ma'am, bibigyan kitang di-, hmm, naku. Credit card, hindi natin pwedeng bigyan yan. Dapat maglagay tayo ng sign dyan pag cash. Merong freebies. Yun. Si tatay, oh. Bigyan kita, sir, ng magkano yan? Eh, seventy-five cents, sir. Madam. Naku, yun na nga tayo. Yan na nga sinasabi natin. Walang discount yung mga naka-credit card dito. Ang dilim na. Open na natin yung ilaw. Yun. First day natin, guys, no? Medyo kumikita na tayo agad. Yan, level two na yung store natin. At saka yung music natin, ang ganda. Nakaka-relax, nakakaantok. Romantic comedy. Lakasan nga natin. Ang hina eh. Yan. Madam, pag cash yan, ma'am, may discount ka. Yan. Bigyan natin ang discount dyan. Um, fifty-five. Bibigyan kita ng fifty-five cents. Yan. Thank you, madam. Balik ka, ma'am, bukas. Pero wala nang discount. Ma'am. Si ma'am naman, naka... Ba naman tong mga to? Hindi nila tinitake advantage yung binibigay natin discount to. Objective natin, perform twenty-five checkouts. Ang dami pa niyan ah. Pang seventeen pa lang to. Yan, kuya. Bibigyan kita dyan dahil nagbigay ka ng mali. Sobra yun ah. fifty-five, yan. Thank you, sir. Balik ka. Yun. Satisfaction at its finest yan. Si madam lang yung hindi masasatisfy. Kasi wala siyang discount. Thank you, ma'am. Balik ka bukas. Sir. Sir, siguraduhin mong cash ibabayad mo. Bibigyan kita ng discount. Sigurado yan. Yan ang sinasabi ko. Kaso wala kang sukli, bibigyan kita ng five cents. Sir, five cents yan ha. Malaking tulong yan. Puso tsaka ano, pansit. Um, eight point twenty. eight point, bigyan kita ng eight point twenty-five. Thank you, Chingchong. <clears throat> Si Chingchong yun. Alas nuwebe na guys. Sarado na ata tayo. Papasok pa ba? Pasok pa. Papasok pa ba? Open pa tayo.
Pasok pa kayo. Grabe, ang dilim na. So yun no. Hindi natin na-accomplish yung objective. Ano ba yan? Ano ba yan? Kulang tayo. Ang liit naman ng store natin. Mapapalaki kaya natin to? May utang tayo eh. Magkano yung babayadan natin sa utang? Pwede natin bayaran ng maaga. seven hundred sixty-five lang. Kaso wala tayong pera. Yun. Mamili. Mamili muna tayo guys. Bili tayo ng tig-iisa pa. Para may paninda tayo bukas. Um, purchase. Close after nine. Okay. Hindi ka pwedeng magpa-deliver ng gabi. Kakaiba yun ah. Sa card shop pwede. Ayun guys. Um, see you, see you guys sa, sa day two. Nabubulol na ako. Grabe, naka-Lambo, Lamborghini oh. Uy, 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 huwag mo bungguin sir. Lamborghini. Ganda ng sasakyan nun ah. So guys, ano to? Ah, ito yung storage. Ito yung eight hundred. Ang mahal naman. Ang liit lang naman yan, no? Tsaka ba't ang storage nasa baba? Paano pag bumaha dito? Paano pag nakalagay dito yung mga paninda mo, hindi mababasa? Sige guys, hanggang dito na lang muna. Day one ng Supermarket Simulator. Wait lang. Wala ba tayong pangalan? Hindi natin pwedeng lagyan. Supermarket pa lang. Management. Customization ata. Wala pa guys. Hindi pa natin malalagyan. Guys, hanggang dito na lang muna tayo, mga kasimple. Simple lang tong ano natin, no? Setup natin. And see you guys sa day two. And Kuya Sim, mag-out na. Ayun, bye-bye. Thank you.